Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay naganap ang introduction ni J J Redick sa Lakers kung saan nabanggit niya ang ilan sa kanyang mga focus sa team na ito. Tulad ng gawin na mas involved si Anthony Davis sa opensa late in games matapos ang madalas na pagkakawala nito sa second half ng games sa mga nakaraang season. Ang pag-utilize kay LeBron as an off-ball player and cutter na madalas nila pag-usapan sa kanilang podcast. Ang madalas nga gawin noon ni Coach Erik Spoelstra sa Miami Heat kung saan small forward talaga ang posisyon ni LeBron ay ang slot cut na tinatawag na nagiging available dahil sa shooting sa corner ni Chris Bosh noon na kung iisipin ay kaya din naman gawin ni Anthony Davis. Sinabi nga ni Redick na ang Lakers ay second to the last sa offensive rebounds last season at madalas niya nga ang banggitin sa kanyang mga podcast na power forward si A D at kailangan ito na maglaro na may legit center na kasama. At matapos ang introduction kay Redick ay agad din na lumabas ang rumor na susubukan ng Lakers kunin ang top free agent center ngayon na si Jonas Valanciunas. Double-double machine nga ito mga kaibigan at hindi coincidence na lumabas ang rumor na ito matapos na magboses ni Redick. Gusto niya nga ng legit na center upang maging power forward si A D at small forward si LeBron. At kung kasama nga ni A D si Valanciunas, ang Lithuanian big man na ang tatao sa mga center at magiging roamer at help defender na ulit si A D tulad nung nagkampiyon sila sa N B A bubble. Sa ngayon nga ay target pa din ng Lakers na makuha si Zach Edey sa draft, ngunit malabo nga na umabot pa ito sa number seventeen pick. Ang pagkuha nga kay J J Redick ay step one pa lamang sa off-season ng Lakers. Tiyak na madami pa silang kailangan gawin na trabaho. So far ay lahat naman ng players ng Lakers ay sang-ayon sa hiring ni Redick base sa mga report. Nag-attend din nga sila Gabe Vincent at Christian Wood ang introduction niya at sa ngayon ay sinasabi na niya kung ano ang gusto niyang mga players upang maging epektibo ang kanyang sistema. Kaya naman na kay Rob Pelinka na ang pressure ngayon na mag-execute. Gusto niyo ba ang mga plano so far ni Redick para sa Lakers? Habang ang five-time All-Star and former number one pick John Wall ay nagmamakaawa na nga na makabalik sa N B A matapos ang magandang simula sa kanyang basketball career, minalas nga si John Wall sa mga injuries at matindi ang binagsak ng kanyang performance. As a player na predicated ang style of play sa kanyang bilis at athleticism at may limited shooting lamang, malaki nga naging epekto ng kanyang mga injuries. Ayon kay John Wall ay handa siyang tanggapin ang kahit na anong role upang makabalik sa N B A. Naglalaro man siya o bangko lamang ay okay lang nga daw ito. Kahit nga daw mala Udonis Haslem role lang ay okay lang sa kanya. Gusto niya lang nga daw na makabalik ulit sa N B A dahil alam niya nga daw na madami pa siyang pwedeng maambag sa basketball. Sa thirty-four games niya sa Clippers noong twenty-two twenty-three N B A season, nag-average siya ng eleven point four points, two point seven rebounds, and five point two assists per game on twenty-two minutes of playing time. The year before that ay hindi siya naglaro dahil tanking nga ang Houston Rockets. Subalit twenty twenty-one season ay nagtala din siya ng twenty-one points, three rebounds, and seven assists per game. Sa palagay nyo ba ay pwede pa siya sa N B A on a veterans minimum contract?